Well, itong si uh, Manny Pacquiao, meron ho siyang anak sa labas. Ngayon, mga kabatas natin, tignan natin yung karapatan na meron itong si Eman Bacosa sa kanyang illegitimate father na si Manny Pacquiao. Nagkakaroon ng pagkakaiba yan, mga kabatas natin, sa mana. Pag sa mana, mga kabatas natin, kalahati lang ng share ng legitimate child ang makukuha na share ng isang illegitimate child. Ngayon, mga kabatas natin, kung suporta naman, kung ang natatanggap na suporta ng rapper ay one thousand pesos, dapat one thousand pesos din ang matatanggap na suporta nitong boxer. Ang problema dito, mga kabatas natin, ano ho, mahirap itanggi ni Manny Pacquiao na anak niya ito kasi parang poging version ni Manny Pacquiao ito eh. 'Di ba?
Napasok po kami, tapos niyakap po ako ng daddy ko ng mahigpit. "Anak, miss kita, tagal kita hindi nakita." Tapos niyakap ko rin siya. Parang bumawi po siya sa akin.